So ayun, what's up mga kaburat, at isang magandang umaga sa inyong lahat. At mamaya alas 10, tutulong tayo sa pagpili ng mga trainee papunta dito sa Japan via Messenger, doon sa opisina. So sinabihan tayo ng amo natin na tulungan daw sila magpili kasi nahihirapan. So kami din lahat dito tutulong sa pagpili ng mga trainee, mga bagong trainee paparating dito sa Japan. So tara, samahan niyo ako mga kaburat. Let's go!
で、まあ、正直あんまり広くはないけど、きちっと自分自分のプライベートのスペースがちゃんと確保されている。寮のことは、あ、ごめんごめん。どうぞ、いい？うん。で、まあ、寮のことはね、贅沢言ったらキリがないんだけど、今3号組にいる子たちからも、特に不満。
Pumili kami ng mga trainee sa Pinas.
遠慮しなくていいですよ。
Bossing namin. Ito din. Si Sacho. Pili kami. Butso.
うん。休憩時間に？
それは別に個人の自由だもんね。
別に勉強してもらえばありがたいですよ。土曜日は
Ang hirap magpili.
会社のカレンダーが休みの土曜日ね。これは逆に99 はい、どうぞ。
Video yan.
Please.
取れて。
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po yung Pilipino na 20 years na dito sa Japan at galing din ako dito nagtitrainee sa Sanogumi. So ngayon, nagpipili si Satso, si Senmo, si Butso at tumulong din ako sa pagpili. Pati yung mga trainee dito at yung mga SSW visa na. So ngayon, nahihirapan yung kaisya o kaya kumpany sa pagpili sa inyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So ngayon, pinagsabihan ako ng Satso at saka Senmo kung ano ba daw ang maitutulong ko sa inyo. So ang masasabi ko lang, dari di mo, kahit sino sa inyo, mapili man o hindi, kung sino mang mapili sa inyo makapunta rito sa Japan, ang masasabi ko lang, shigoto taihen. Ang ibig sabihin nun, mahirap ang trabaho dito sa Japan. Okay? So ngayon, kung nagdadalawang isip kayo magtrabaho sa Japan o kung gusto nyo man talaga magtrabaho sa Japan dito, pagdating nyo dito sa Japan,
エルマが言ったので、これ交番
taihen dayo, ang ibig sabihin nyo, mahirap.
コミュニケーションがなくなって
そう。で、まあ全部一緒なんだけどね。
Dakara, kung sino man sa inyo makarating dito sa Japan, ang masasabi ko lang, shigoto ganbatte. Nihongo ganbatte. Ang ibig sabihin yon, magpursige kayo magtrabaho at magbenkyo kayo ng Nihongo.
二人は分からんけど、
Kasi mahirap ang mga Hapon pagkasama ninyo, okay?
エルマと年も多分
Okay? Kung sino sa inyo mapili, ha? Kung walang mapili sa inyo o kung may mapili man, ang masasabi ko lang talaga sa inyo, benkyo, Nihongo, ichibang. Kasi dito sa Japan, ang mga Hapon, kotoba wakaranai, shigoto dekinai. Ang ibig sabihin yon, pag hindi nyo talaga alam yung pagsasalita, kahit marunong kayo sa trabaho, iminay sa kanila. Kasi alam ko sa amin dito lahat, at yung mga Pilipino dito, alam talaga ang, basta masasabi ko lang sa inyo, ganbatte. Tsaka kung sino mang makapili, kung sino mang makarating dito sa inyo, yung kengka. Kengka yung pag-aaway, bawal sa kanila. Okay, salamat. Ganbatte ne. Arigatou gozaimasu. Ako nga pinipili ni Busing. Ako nagpili. Sabi ko, kung magkatugma yung pipiliin ko, eh, tsaka pipiliin mo, okay lang. Si ano din, si Dodong at saka si Inday. Tapos ngayon, nag-text kasi sa akin si Elmer, ganun daw, ganito, gubang. Eh, tiningnan ko yung number 5. Oh. Okay naman, pero magkatugma yung ano namin ni Busing. Hayaan mo na kung sinong pipiliin ni Busing. Basta may napili na ako doon.
Ana mo siya gahapon ko pwede daw niya i-cancel ang katong along. Niingon.
So yun mga kaburat, no, at nakapili na nga tayo o yung satso natin. Mahirap, nahirapan pumili yung kumpanya. So may napili ako doon at may napili doon si Busing, yung mga staff sa kumpanya. Kung magkatugma yung napili namin, so yun, paparating yung dalawa dito sa Japan. So hanggang dito na lang mga kaburat, at kasi may biyahe pa ako kaya magkakarga pa ako, kaya sila na lang dun. So salamat at thanks for watching. God bless sa inyo lahat.